Ang pagpapatuloy ng kwentong pinamagatang, "Ako ay nagmula sa lahi ng mandirigma. Kung mamamatay ako, isasama kita, halimaw ka." Sigaw ni Ale ng buong lakas, puno ng matinding galit at paninindigan. Sa huling pagsubok na mailigtas ang sarili, buong puwersa niyang inihampas ang hawak na bato sa malabakal na balat ng berberoka. Ngunit sa halip na masaktan, isang nakakatakot na tawa ang pinakawala ng halimaw. Ha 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 ha, ha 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 ha. Nang hindi man lang nagpakita ng bahagyang kirot, bigla nitong inundayan si Ale ng matatalas na kuko. Ah! Pumasok ang matatalim nitong kuko sa kanyang katawan, nag-ugat sa kanyang laman, at dumaloy ang matinding sakit na parang libu-libong patalim ang sabay-sabay na tumusok sa kanyang kalamnan. Ramdam niya ang mainit na dugo na dahan-dahang bumabalot sa kanyang balat. Parang hinihigop ng halimaw, hindi lang ang kanyang buhay, kundi pati ang kanyang pag-asa. Nanghihina na siya. Unti-unti nang pumipikit ang kanyang paningin. Ganito ba talaga ang katapusan ko? Ngunit sa kalagitnaan ng kanyang pagdurusa, biglang may sumiklab na kakaibang init mula sa kanyang balikat. Sa loob ng kanyang kamalayan, isang matanda ang lumitaw, ang kanyang lolo, nakatingin sa kanya ng may matinding sigasig sa mga mata. Ang markang iyan ay tanda ng ating lahi, isa kang mandirigma at darating ang araw na mauunawaan mo ang kapangyarihan nito. Sa pagbalik ng alaala, isang biglaang bugso ng enerhiya ang bumalot sa kanyang katawan. Nagsimulang umilaw ang kanyang tattoo, hindi isang simpleng liwanag, kundi isang naglalagablab na apoy na tila lumalagablab sa ilalim ng kanyang balat. Ang sakit na dulot ng sugat ay biglang naglaho at napalitan ito ng matinding sigla at puwersa. Ang kanyang dugo na kanina'y parang mawawalan na ng lakas ay nagliyab ng kapangyarihang hindi niya kailanman naramdaman noon. Napaawang ang bibig ng berberoka, tila nararamdaman ang biglaang pagbabago kay Ale. Sa isang kisap mata, kumilos si Ale. Sa hindi maipaliwanag na bilis, hinawakan niya ang kamay ng halimaw at sa isang iglap, binali ito na parang manipis na sanga. Ra! Isang suntok ang pinakawalan niya, hindi basta suntok, kundi isang hampas na puno ng kapangyarihan ng kanyang mga ninuno. Ang alon ng puwersa ay dumaan sa katawan ng berberoka at sa isang iglap, ito'y nagkalasog-lasog. Isang hiyaw ng matinding sakit ang lumabas mula sa bibig ng halimaw habang ang madilim nitong katawan ay nagsimulang mabura sa hangin, parang abo na tinangay ng hangin. Hingal na hingal, bumagsak si Ale sa lupa. Pilit inaabot ang kanyang balikat kung saan nakaukit ang nagliliyab niyang tattoo. Hindi na siya isang ordinaryong tao.
Nagsimula na ang kanyang tadhana bilang isang mandirigma. Ngunit hindi pa tapos ang laban. Mula sa natitirang tubig ng ilog, unti-unting muling nabuo ang Berberoka. Ang dating nilalang na kanyang winasak ay muling bumangon, mas galit at mas mabangis. Sa isang iglap, bumuga ito ng isang higanteng alon, isang daluyong na may dalang puwersang kayang sumira ng mga punong nasa paligid. Mabilis na tumalon si Ale sa isang gilid, iniiwasan ang rumaragasang tubig. Sa kanyang paglapag, bumuo siya ng isang suntok na puno ng enerhiya. Sa sandaling iyon, parang nagsanib ang init ng araw sa kanyang kamao. Sumugod siya, iniwasan ang sunod-sunod na pagsabog ng tubig na pinapakawalan ng Berberoka. "Mamatay ka na, halimaw ka," sigaw ni Ale. Hinanda niya ang sarili, pinakiramdaman ang kapangyarihang dumadaloy sa kanyang katawan. Sa isang malakas na galaw, lumundag siya pataas at inundayan ng suntok ang halimaw. Sumalubong ang kanyang kamao sa mukha ng Berberoka at isang nakakasilaw na liwanag ang pumutok mula sa kanyang kamao. Nabiyak ang hangin sa lakas ng tama at ang halimaw ay napaatras, napunit ang anyong likido nito. Naglabas ito ng isang nakakabinging sigaw habang bumubulwak ang tubig mula sa katawan nito, mistulang natutunaw mula sa loob. Subalit, hindi pa rin ito sumuko. Muling lumubo ang katawan ng Berberoka, tila nag-iipon ng isang huling pag-atake. Nakita ito ni Ale at agad siyang nagdesisyon. Pinagtuunan niya ng buong lakas ang kanyang marka at sa isang iglap, ang kanyang katawan ay napalibutan ng nagniningas na enerhiya. Sa isang iglap, sumugod siya sa Berberoka, umiwas sa huling pagsabog ng tubig at lumusot sa gitna ng alon. Inundayan niya ng isang suntok ang mismong puso ng halimaw, isang ataking puno ng matinding init at puwersa. Sa pagkakataong iyon, isang matinding pagsabog ang naganap. Ang tubig ng Berberoka ay naglaho, nagmistulang usok na hinigop ng hangin. Tumigil ang lahat. Humupa ang rumaragasang ilog at unti-unting nagbalik sa katahimikan ang paligid. Hinabol ni Ale ang kanyang hininga, nakatitig sa kanyang kamay na ngayoy nanginginig ngunit puno ng enerhiya. Dumapo ang isang sinag ng araw sa kanyang balikat, tila nagpapatunay sa kanyang bagong tadhana.